Doc Marica, nabanggit niyo po na yung gout ay parte rin ng rayuma. So paano po ba namin masasabi na yung simptomas na to ay gout kesa sa dun sa common na rayuma natin?
Karaniwan itong nagkakaroon ang hinlalaki sa paa, ngunit maaari din itong tamaan ng ibang kasukasuan tulad ng sakong, bukong-bukong, tuhod, siko at mga daliri sa kamay. Ah, bukod sa pananakit, nagkakaroon din ng pamamaga, pamumula at pag-init o matinding parang nilalagnat ang mga kasukasuan. Ano? Sa mga ibang ah, mas malalang kaso, nagkakaroon din ng parang bukol o parang naipong uric acid sa ilalim ng balat sa paligid ng kasukasuan. So ito yung mga typical na sintomas ng gout. Kapag nagkaroon pa ng komplikasyon ang mga pasyente ng gout, kadalasan nagkakaroon din ng sakit sa bato. So kung ikaw ay merong nararamdaman ng mga sintomas na ito, mas mahalaga na kumonsulta na sa iyong doktor upang mabigyan ka ng tamang lunas sa nararamdaman mong sakit.